<laughs> Yan.
Tama niya.
Ganda. Laban dito.
Yung buti na.
Grabe na.
Amor namin guys, oh.
Sigang. Ay!
Ay, nako po. Sandali, sandali. Wag ka, kuya, wag mo. Pag, pagbalik na. Ha? Oh! Good morning. Pag-alis may gano'n. <laughs> Okay guys, so andito po tayo ngayon sa uh, Misayid na po. Dito sa Almira. Magpapadeflate na po tayo. Yung kuya, ready ready na yan. <laughs> So dyan ang sa loob ng kasama natin. Si paring Alvin Labin. Ay grabe na yan. <laughs> So si Ricky Boy nag-C R pa. Yun lang po guys yung isa sa mga ginagawa talaga bago magpasok uh, sa inland is magdi-deflate. Yan. Para iwas sa balahaw. Yun. Ay grabe to.
Grabe.
Musta to?
Ayos lang, ayos lang.
Ayos lang. So, ay grabe.
Maayong gabi, maayong gabi.
<laughs> Grabe yung mga C C T V boys. C C T V boys <laughs> dito na pala.
Wala yung master ng C C T V boys eh.
<laughs> Ay, ay grabe naman yan.
Ito yung mga master ng Marites. Wala si Ashraf.
Let's, ay, ano nangyari kay Ashraf naman?
Kumusta?
Ito. Hey, what's up happy people and welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so andito po ulit tayo sa fishing spot natin sa Inland Sea, dito po sa may Shark's Fin. So kasama pa rin natin guys, siyempre sila ni Kuya, si Ricky, si Alvin, at saka guys, napakarami ngayon natin kasama dito. Andito rin sila ni Asher at saka yung mga C C T V boys. Pero ngayon guys, dito sa kaliwa natin, sa kanan, ang dami nang nakaabang. Yung mga ibang lahi, may mga Pinoy. Doon nga sa may dulo ngayon, alas tres pa lang, may nakalusong na. <laughs> Grabe. So, syempre naman, sa, kasi nga doon sa post natin nung last week na huli natin ng maraming hamor, ang dami nag-comment, humingi ng spot natin. So, binigay din natin syempre para makashare din tayo. Okay, so, ang mangyaring ngayong araw, patsambahan lang talaga kasi napakarami <laughs> na ngayon dito. So, makikita nyo mamaya guys kung gaano karami yung mga angler mamaya dito. Okay? So, good luck. Good luck lang sa amin. Right. So, time check natin is uh, four in the morning. Start na po tayo maglusong guys. Okay? Alright. Okay guys, so andito na po tayo guys sa dulo. Grabe, hindi na kami makadulo kasi ang dami nang nag ano, baitandwait. Punuan na dun. Hindi na kami makapwesto. <laughs> So dito na tayo muna sa kalagitnaan.
Hello. Parang tumunog yung beke.
Guys, para sa ating mga hamor baby. Alright.
Okay, yan na guys. Hagis na natin. So start na po tayo ng pagkakasting natin. Gamit natin is D one. Tapos ganito pa rin yung setup natin. Yung Nobi natin na Infinite. Pares natin is Nobi Legend of four thousand series. Alright. Okay. Paliwanag na po. Siguro mga oras natin is mga four thirty na. No? May siyam na dun guys na nakapwesto sa dulo. Tapos kami ng kuya, si Kuya si Alvin. May parating pa na isang squad. Oh. <laughs> Grabe, ang dami. <laughs> Pag, pagbalik na. Ha? Oh! Good morning! Pag-alis may ginawa na <laughs> Gabo, ha? Not yet?
All under your blog, huh?
<laughs> Yeah. <laughs> Too much.
I am Munir, I am Munir bin Khalid. I just message you.
Ah, you're the, the one who messaged me. Ah, okay. Too much. Eh. God. Kay ganda tingnan ngayon guys, oh. Ang daming angler. Uy. Grabe, dami. Man, nakadalawang hamor na at saka isang barakuda, oh. Alive na alive pa, oh. Alright. Ha? <laughs> Asta? Wala ka, ano na namin eh.
Ulo.
Oh, ay, uh, dami no.
Pero marami palang sayang di.
Oh, marami dyan. Dyan sa harapan ano. Makasiksik lang ba agad?
Isip niya kaya mabilis tayo ng
No. Hmm.
Boss!
Ay! <laughs>
Morning!
Kapten Anwar!
Pinaplano namin na higitan yung siyam.
Guys.
Eh, hindi kaya.
Dose.
Dose ba yun?
Dose. Sabi namin, maaga tayo ngayon kasi nga marami ang nag-comment sa post ko dun at saka nanghingi ng spot.
Nagsabi, puno na. Sinabi ko, oo, puno na.
Tangina. Yung alas dos namin, putang ina, ano na pala sa inyo? <laughs>
Sabi, narinig ako, puno na. <laughs>
Ganda yung mga size, mga ano. Saktuhan, mga tag dalawang kilo ito. Ang mahal pa ngayon ng, ng kilo.
Mahal pa rin.
one hundred seven. one hundred. Kaya nga pumunta ako sa may hang Lulu kahapon. Nagtingin-tingin ako kung magkano yung hamor. Walang available na hamor. Pero nung tiningnan ko sa online kung magkano yung presyo ngayon ng ano, puta, one hundred seven.
Ang mahal.
one hundred seven pagkatapos yung kingfish seventy-three. Oh, grabeng presyuhan ng isda ngayon ay. Ano? Babalo? <laughs> Ay, grabe. Yung kuya yung una nakadali, balo. Alright.
Release naman natin.
Really? So palitin muna tayo guys ng pang-jigging. Ito, forty grams. forty grams naman gamit natin ng pang-jigging. Subukan naman natin. Baka nasa baba yung isda. Alright. Okay, fish on si Ricky guys. Ano boy? Hayaan mo lang muna.
Nakakawala ba?
Andyan, naka, nas, nasiksik lang. Boy! Putragis na yan. Kuya! Sandali! Ay, di putang ina. Wala.
Yung sigule.
Putang ina. Hindi naabot. Eh, sige lang. Andyan lang yan.
Yung bell na ano dyan, oh.
Hindi naabot. Grabe yung mga ibang lahi doon. Nakadali ng trevally na naman. May trevally na doon, may king. So, dami activity na ngayon. Okay guys, so time check natin siguro to mga past seven na or mga oh, mga ganun. Wala, zero pa tayo. Pero naka-strike tayo kanina nung sa jigging natin. Um, malapit na sa kantil pero hindi lang na ano, na-hook. Yung kay Ricky na naman, na-strike na siya, nasiksik pa ng hamor. Aga pa.
Wala. Okay. <laughs> So our friends guys from Kerala. Oh. Uy, king! Ah, no, no. Ah, yeah. <laughs> Queen fish. <laughs> Okay, queen fish guys. Woo! Ah. Okay. Hold, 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 hold in the maybe here. Okay, show it.
It's okay, it's okay.
All right. <laughs> Woo! Unang fish natin guys. Balo. <laughs> Balo. <laughs> Abaw ah. Hey. Hala. Okay. Okay, tanggalin na natin guys yung hook niya. Yun. Okay, catch and release natin to. Like this one bro or no? Okay, catch and release. So, habang wala pa tayong hagatan, it's breakfast time. So ito po yung luto natin. Nagluto tayo ng hotdog. Oh, nabaon natin. Tsaka ito, yan. Tapos may ketchup tayo, kuya, at saka mayonnaise. Oh, roba.
Sige, okay, okay na sa wala.
<laughs> Grabe pa, para masarap na tayo ah.
Tira. Sergio,
Oh, hey!
pamatid gutom. Baka pag kumagat tayo eh, sila kakagat na rin.
Ben, na, Ben! Okay.
Merienda mo na.
So, lagyan natin ito ng hotdog. Okay, at saka mayonnaise. Yan. Ay, grabe naman yan. <laughs> Tangina, para masa... Oh, ikaw. Oh, lagyan mo.
Hmm, lagyan natin at
Oh, andito na yung... Alright.
thank you.
At saka ketchup. Oh. Eh.
Hindi na, okay na ako nito.
Ah, puta. Ah, puta. Alright. Okay. So, breakfast tayo guys sa gitna. Alright. Jolly hotdog.
Put lang.
Ano niya? Ay, grabe. Laking siyam.
Oh, bulag oh.
Oh.
Ngayon lang nakakita na isda nung...
<laughs> Disable. Hindi, baka tiniral yung inang mata niya pa oh.
Ayun oh. Hindi, tal hindi talagang bulag.
Bago po. Ah, bulag talaga.
Ayun na. Oh, bulag talaga.
Disable.
Oh, <laughs> disable na isda.
Talaga siya.
Okay guys, so ay, mahina yung ano na, natin ngayon. Zero pa rin kaming tatlo. Ah, ako pala nakaisa akong balo kanina sa casting. Uh, pero yung mga hamor natin wala pa. So lipat tayo dito. Dito tayo banda sa unahan kasi doon ang dami nila. Bulabog yung mga isda. Lipat tayo dito. Baka dito tayo makadali guys. Okay, fish on si Ricky doon now. Yun, humahatak si Ricky. Ano na kaya yan? Yun, hamor siguro na yan. Alright. Ayan na guys. Dalawang hamor sa isang rig guys oh. Oh my, grabe. Ricky boy. Yan palang unang hamor namin guys oh.
Sigang. Sakto magka...
Ay!
Ay nako po. Sandali, sandali. Wag, kuya, wag mo na yun.
Wala pa.
Hindi, sandali. Boy, wag mo na yun, boy. Ito na boy. Oh. Relax ba, relax, relax. Relax. Relax ba? Relax. <laughs> Muntik pang makawala yung isa. <laughs> Hindi, ilagay mo muna kuya sa ano, tuhugan.
Ito kan. Ay!
Ituhog mo muna yung ano niya. Muntikan pa.
Ito pa naman yung medyo malaki-laki.
Ayop kayo. <laughs> Ha?
Kagat na, master. Makakagat na.
Kaya nga. Okay guys, laking flathead oh.
Tutuloy-tuloy na yan.
Oh. Oh, wag kang maggalaw. Headshot! Ay, di puta riya. <laughs> Yan ang isa sa mga solid natin guys na mga member ng C C T V Boys.
Wala, panghamon pa lang.
Puta ya.
Okay.
Wala si Asrap. <laughs> Wala si Asrap at, at saka si Bogs. Oh, ayan na kuya. Sige na. Ay, ay, ay. Ay, hipon yan. Yan ang hinagis ko na hipon kanina.
Buong hipon yan, buong hipon.
Oo.
Amor din yan.
Okay, sige.
Amor.
Sige. Yung isang linya boy, baba ka sumabit boy.
Hindi, hindi.
Okay.
Sa ilalim eh.
Okay.
Ano kaya?
Maliit ang yan ang tatama boy.
Maliit lang si Iman ito.
Sige, ano muna.
Ayan, layo mo.
I-secure muna boy. I-secure muna. Yan.
Na, kumakagat.
Okay. Ayan na. Ganda. Malaki, malaki yan. Oo. So, lagay muna natin sa, ilagay natin dito guys sa may cooler yung mga hamor na unang huli.
Ano, ano naman
Kasi nga, patay na. Baka masira ba? Sayang. So, ito na. Lagyan lang ng ice dyan.
Kapraso lang, oh, pambili.
High tide.
Malapit na tayo sa sakyan. Tubig.
Di muna tayo habang nakalublob tayo sa tubig, oh. Yan. <laughs> Sarap na buhay. Alright.
Ah, oh, champion. Okay, susubukan natin ito guys itong uh, lure ng kuya na pusit. Yan.
Deposit.
Hmm. Si Jack Pusit. Ayan natin siya. Okay. Okay. Alright!
Grabe yung hatak.
Woo! Ayos! <laughs> Nakadali yung hipo natin.
<laughs> Grabe yung hatak.
Oh.
Ano? Kagata ng master ah.
Oh, to ganda buyo. Laki to. Wow. Naka-unlock na guys ng ganito kalaking trevally ba? Yun. Ay, ang taba kuya oh. Sarap na isigang mamaya.
Mm, sarap yan, sinigang.
Mamaya. Okay guys, so time check natin is uh, eleven thirty. eleven thirty ng tanghali. So kahit medyo mahina naman yung hagatan, pero at least guys, ayan. Nakaapat na hambor na tayo. At saka isang talakitok. Oh my goodness. So andyan dito sa loob yung dalawang hambor natin. At saka may may pang ano na rin si Alvin Labin, oh. Tawag ito. Pangsigang niya na king. Okay. Tayo guys. At kuha tayo doon ng tubig at saka pagkain. At saka yung mga isda natin na to, ilagay naman natin doon sa may cooler natin para hindi siya masira. Okay. Fish on si Idol Alvin. After seven hours, ay grabe naman yan, Michael Jordan.
Tumalo si Michael Jordan.
Wala na.
Ha?
Wala na.
Ang tanggal?
Oh.
Ay sayang.
Tumalo no.
Sabi ko na nga ba, queen eh.
Naipagpag.
Bison, bison. Lapis. Oh yeah, the hot. Nice one. Ew.
Ito na pang bigay natin sa mga ano natin. Yan. Alvin Labin! Ay, grabe naman yan. Ang layo niya eh, oh.
Oo, pinangay niya. Tinakbo.
Ay, grabe. Ito man, okay.
Hmm, malaki. Malapad eh.
Try natin pre, ha, pag magpapagano siya.
Oo.
Para ano na, sure ball na hindi na makano pa. Ay, grabe.
Ano, kunin ko yung salok.
Ang laki kuya, hindi yung kasya.
Malaki nga eh.
Oo, hindi yung kasya.
Mahaba eh.
Ito no.
Mamaw eh.
Ay, grabe naman yan. Sarap ng hatak. <laughs> Yan.
Hindi yung tama niya.
Ganda.
Bibig ko yung bete na ito.
Ang laban dito. Grabe na hatak yan.
Nagsabay pa eh, no?
Hmm. Sayang eh. Yung isa mo.
Umano.
Sige pa, sige pa. Asan naman? Baka, baka pating ba? Baka bigla akong kagatin. <laughs> Ah, dito pa pala sa kabila pre. Oops, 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 oops. Ay! Laking lapis pre! Ay, di putang ina. Okay. Laki! Grabe guys, maamaw guys. Woo!
Oo.
Grabe naman yan. Oh!
Ang laki.
Laki!
Wow.
Wow!
Mga, mga nuwebe yan.
Ito sure na to, <laughs> hindi na makakawala talaga. Grabe naman yan si Alvin.
Mga nine K G oh.
Hawakan mo na pre, tsaka edo ka. Woo!
Ah, yan naman ganun. Ah, hawakan mo. Laki.
Ay, grabe.
Grabe, ang laki.
Ang laki.
Wow! Wow! Ay, grabe, hindi na mabuhat ni Alvin. <laughs> Ay!
Umayangat. Angat mo bang konti yung ulo?
Wow! Ay, grabe naman yan.
Yun.
Ano ba?
Ayan, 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 ayan.
Yun na yan. Nakasudo, nakapasok na. Yan.
Yun. Oh.
Tali ko.
Hmm.
Hmm, tali mo.
Sure na.
Sure na to, sure na.
Sure na yan, hindi na yan makakawala, oh.
Dalawang bolo eh.
Ano ba yung gagawin ko rin?
Ha?
Eh, kilawin mo.
Gagawin?
Okay.
Oh, masarap kilawin yan.
Napakasarap ikilaw, pre.
Hmm.
Si Chef Noel, gan ganyan.
Galing pagkakakil.
Oh, eh, ano ko muna, tanggalin ko na.
Oo.
Kasi, yun.
Hindi.
Wala.
Ha?
Hindi sa akin yung lumundag.
Oh, hindi nga. Ando na kay Ricky.
Ay, lapis din.
Ah, puro lapis, oh.
Nandiyan na yung lapis.
Double strike, double strike.
Hindi.
Alvin and Ricky boy. Ay, grabe. Michael Jordan. <laughs>
Nandiyan na yung lapis.
Oh. Michael Jordan.
Lumulipad.
Alright.
Ay, ang laki! Oh, G T!
Ha?
Ang laki! Oh, trip report!
G T boy?
G T, ang laki!
Dali, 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 dali.
Hmm, hindi, hindi.
Ang lakas.
Shoot sa Debal. Ang laki!
Uy, grabe.
Ay, eh.
Woo! Hindi.
Laki.
Laki.
Kumagat sa hipon.
Nakadalawang talakitok na kami. Wow, grabe.
May tama eh, oh.
Oh, hindi.
Hindi, tinusok naman.
Tinusok ko siya.
Ah, tinusok mo ba?
Grabe yung pwersa niya, kuya. Tatanggal niya. Uy, grabe, kuya.
Laki, oh.
Yes! Woo!
Kala ko nga ano eh, lapu-lapu malaki yung bigat.
Higpitan mo yung hawak mo.
Oh, sige, sige.
Oh. Wala na.
Yes.
Wala na. Finish na. Oh.
Ang dali.
Dali na. Wala na yung kawala. Oh.
Sige, bitawan ko na.
Oh, sige, bitawan mo. Eh, tanggalin mo natin yung hook sa loob. Ay guys, kung kailan pa nagpaplano na kami ng magligpit na kami kasi nga yung time natin is uh, two o'clock na ng hapon. Grabe, naka almost ten hours na kami dito sa gitna. O, tingnan nyo guys. Magliligpit ka pa ba dyan? <laughs> Nag-agata na. <laughs> Ay, grabe, panalo. So, extend na kami guys. Extend lang <laughs> ulit. Ricardo!
Eh, sino gagawa ng catch report niyan? Si Ricky?
Maliit yan kuya.
Maliit na <laughs> maliit yan.
Maliit pa to.
Yung, yung, yung sa mga laot, ibutan <laughs> niya.
Oo, malalaki yung nakahuli nila. Malalaki na huli nila, Ma'am Delis eh.
Oh, wala na. Hindi ka. Oh! Yes! Oh my goodness! Woo! Ah, grabe naman yan. Ew! Ew! Ops, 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 ops. Huwag ka magsuot dyan. Yan naman lang.
Yan, atake mo. Tanggal na, oh.
Hmm, yan. Catch and release. Alright. Dapat yung medyo malaki-laki. Okay guys, so alas tres na po ng hapon. Ligpit na talaga kami. So yun lang po ang nadag, dag, uh, dagdag namin, yung uh, golden trevally ni Ricky. Tapos may lapis. Ako kanina naka-lapis din pero catch and release din. Eh so, ano, malayo pang lalakarin natin. Uh, Grabe.
Ano mo, tatanggalin ko yung sima.
Sobrang pagod. Okay, so ligpitin na namin to.
Oh. Okay guys, so na-bless po tayo ngayong araw, oh. Ay, yung huli na. Yung kay kuya dyan yung ano, yung malaking hamor. Yung sa akin, ito lang isang <laughs> nahuli ko, ang talakitok na maliit. Pero yung isang talakitok na malaki yung kay Ricky yan. Tapos mga hamor niya. Okay, tapos yung kay Idol Alvin, no? Maamaw na lapis. Pasok sa catch report to, eight point nine three five. eight kilos and nine hundred thirty-five grams. Grabe yung lolo at saka yung apo. <laughs> Alright. Pero yung mga ibang tropa din kanina guys, sila ni Anwar kanina Atuan. Shout out pala sa iyo Idol Anwar Atuan at saka sa mga ibang tropa kanina member ng O F A Q. Andun din sila kanina, nakahamor din sila. Tapos of course, shout out to all my uh, followers and friends from Kerala, India. Okay, so andun din sila kanina. Nakasama rin natin sila. At saka siyempre yung mga dati nating mga ano doon, mga kagrupo, pero mga kaibigan pa rin natin. Okay, andun din sila kanina. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po. So hanggang dito na lang guys talaga yung uh, fishing adventure namin para sa araw na to. Inabot kami ng nine hours. Ay, hindi. eleven hours pala. Naglusong tayo alas kwatro eh. Ahon alas tres. Ay, grabe naman yan. eleven hours of fishing guys. <laughs> Oh. So, pero at least na-bless kami guys na ano naman. Makatikim tayo mamaya ng uh, sinigang na talakitok naman ito. Number one to mamaya ang sabaw to.
Ito muna kay Ricky.
Okay?
Oo nga, saglit.
So hanggang dito lang guys.
Ayan ko lang ito.
So don't forget,
Alisin mo muna yan.
Ah, sandali.
spread love, always be happy and enjoy fishing.
Papatong ko doon.
Bye-bye.